Suportado ng Independent Election Monitoring Center o I E M C ang desisyon ng COMELEC na ihinto ang paghahanda para sa B A R M elections sa Oktubre. Kasunod ito ng T R O ng Supreme Court laban sa Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven o ang Redistricting Act of twenty twenty-five. Ayon sa COMELEC, hindi nila nagamit sa ngayon ang B A A seventy-seven dahil sa T R O, lalo na ang repealed o walang bisa na B A A number fifty-eight, ang unang districting law na kasama pa ang Sulu. Umaasa ang I E M C na agad maresolba ng Korte Suprema at COMELEC ang mga isyong legal may kinalaman sa eleksyon. Ang I E M C ay COMELEC Recognized Monitoring Body na binubuo ng Institute for Autonomy and Governance, NAMFREL, Notre Dame Broadcasting Corporation, Notre Dame University, Notre Dame of Midsayap College, Coalition for Social Accountability and Transparency, Climate Conflict Action at ang P P C R V.